Nung nakita po nila po yung board exam, no, nag-top five po ako, marami pong nagme-message sa akin kung paano po yung journey ko sa ETEEAP, paano ko po napagsabay yung work and pag-aaral. And then they're telling me that na-inspire sila. I'm a nursing student way back two thousand six to two thousand eleven, and because of financial crisis, nag-struggle po ako makapagtapos ng pag-aaral. Nakaabot lang po ako ng third year. Di ko na po nakuha na mag-aral ulit kasi natakot na nga po ako na babalik na naman po ako from the beginning. And then, nag-exam ako sa TESDA para makapag-work as a nursing assistant. Nag-work po ako sa Pinas ng half in a year before I flew sa Qatar as a nursing aide po. After six years or seven years, nalaman ko nga po yung ETEEAP program. Meron pong ad sa Facebook about the ETEEAP. Nag-inquire po agad ako at nag-enroll po. Ang nag-push po sa akin mag-ETEEAP is yung longing ko po na maging nurse kasi yung mga batchmate ko nag-work na sa hospital and lagi po ako nag-iisip na gusto ko din po na maging registered nurse. Yung Arellano is very supportive sa kanilang mga students. They're always pushing us to excel, not only in your academics but in your profession. We have to attend the class two o'clock ng madaling araw po dito or three o'clock. And then, and during the daytime, nag-work ka. Aside from that, after your work, mag-aalaga ka ng mga anak mo and then your requirements sa school, kailangan mo siyang i-fulfill. So, it's very difficult. Uh, kailangan lang po talaga ng dedikasyon po talaga. So, it's really beneficial na mayroong ganitong program yung ating government. Not only as a Filipino, but as an O F W na katulad ko po. Uh, maagang nagtrabaho, usually twenty-one to twenty-two years old, nagtatrabaho na po kami abroad, and it's really difficult for us na bumalik ulit sa aming traditional na pag-aaral kung gusto po namin na magkaroon ng degree or maging title holder po ng bachelor's. Nakakapagtrabaho ka, nagagawa mo yung kailangan mong financial aid for yourself, and then nandun din po na makakapagtapos ka ng pag-aaral. So, ang ETEEAP po ay hindi naman po talaga siya madali. Uh, gaya nga po nung orientation ko po sa Arellano University, laging sinasabi po ng advisor namin and internal assessor, ang nursing program na ito is hindi madali. Tandaan nyo, hindi lang siya value meal. Kailangan mo siyang paghirapan, kailangan mo siyang pagsikapan, kailangan mong ipasa lahat ng mga requirements, and hindi po talaga sila papayag na basta ka na lang graduate. Actually nga po, nung during my Uh, last major exam, yung kailan gagraduate na po ako, nag, nag-removal test pa po ako kasi sobrang hirap, hindi ko po siya napasa ng two times. Then, you get one last chance, kung hindi, ibabalik ka po talaga nila ulit. So, hindi po talaga siya naging madali sa akin because of the time difference din po ng Qatar and ng Philippines. We have five hours difference. Siyempre po, yung naging inspirasyon ko is first, yung family ko, sa anak ko po. Gusto ko po na masabi po niya na pag tinanong siya, ano po yung mom mo, sasabihin niya, my mom is a nurse. Kung ikukumpara ko po yung traditional na nursing program at the ETEEAP program, masasabi ko po na parehas lang po yung mapoproduce po nila ng mga graduates. Pareho po siyang mahirap. You can say na they shorten the time period na makakagraduate ka, but yung compensation mo po ng time is more. Bibigyan ka po nila ng two months na katumbas ng mga activities in just one week frame. Lahat ay pag-aaralan mo, yung oral revalida, nursing cases, yung mga projects nyo po, and then hindi din po kami makakagraduate kung hindi po kami mag-hospital duty. So, nung nagkaroon na po ako ng diploma, sobra po akong masaya, sobrang fulfilled po ng aking pakiramdam na finally, from twenty eleven and then twenty twenty-one, na kamit ko din po yung diploma na matagal ko na nga po hinihiling.
One of the top notchers in the recent Special Professional Licensure Examination for Nurses. Please join me in welcoming Anavie Nabong R N.
Nung nakita po nila po yung board exam, no, nag-top five po ako, marami pong nagme-message sa akin. They were asking inquiries kung paano po yung journey ko sa ETEEAP, paano ko po napagsabay yung work and pag-aaral. And then they're telling me that na-inspire sila. Nagpapasalamat po ako syempre sa Lord na it's an answered prayer. Not only on the top ten, but I'm on the top five. Yung ETEEAP program po, as an O F W, it empowers everyone po na to strive more and not to lose hope. Kasi alam ko po, especially in the Middle East po talaga, nandoon yung discrimination in your job title, sa field na pinili mo, whether it is a nursing man, it is an engineering, it is in administration. Nandun na you are fulfilled na, yes, I'm a graduate of ETEEAP program, I am now a professional. Ako po si Anavie Nabong, isang nurse sa Qatar, top five in Special Nursing Licensure Examination last June twenty twenty-four. I'm a proud graduate of ETEEAP program in Arellano University, Bachelor of Science in Nursing.